Upang siya'y maniwalang marangal ang iyong nasa, sa kanya'y ipahalata, sa utos ay nakahanda. Ano man ang iaatas, tanggapin mo, aking liyag. Hindi ikaw ang tutupad, kundi akong kanyang anak.
Bayan ninyo ay nasapit sa atas po ng pag-ibig. Pusong lumagi sa hapis, ang hanap ay isang langit.
Kung gayon,
Anang monarka,
sa palasyo ay manhika, at dito pag-usapan ta ang layon mong mahalaga.
Ipinakli ni Don Juan.
Iyan po'y di papasaan, ang hintay ko'y pag-utusan ng aking makakayanan.
Iyang bundok na mataas, tibagin mo't ng mapatag. Diyan mo nga ikakalat itong trigong aking hawak. Ngayon ito itatanim, gabing ito'y patubuin. Ngayong gabi pamungahit, gabing ito ay anihin. Sa gabing ito rin naman ay gagawin mong tinapay. Sa hapag ko'y magigisnang, pagkain ko sa agahan.
Ang dunong ni Doña Maria mahigit sa kanyang ama. Hawak ay mahika blankang hinihiya ang lahat na.
Prinsipe kong minamahal, hayo nang magpahingalay. Sa layo ng paglalakbay, malaki ang kapaguran.
Ang hari nang magising na, nahindik sa pagtataka. Pagkat sa hapag nga niya, ang tinapay ay nakita. Praskong ingat-ingat niya, madaling ipinakuha. Sa palasyo'y nanaog na, kay Don Juan ay sumama. Saka aniyang buong giliw,
Praskong ito ay malasim, ang narya'y maiitim, mga taong munsing-munsing.
12 negrito, buhay namang mga tao. Ito'y mga alaga ko, minamahal na totoo.